Capricorn kasama si Virgo. Ang pakiramdam ng tungkulin at obligasyon ng Virgo ay mahusay na pinagsama sa pakiramdam ng istruktura at pagsusumikap ng Capricorn. Pareho silang may pagmamalaki sa kanilang tahanan at mas gusto nilang magkaroon ng ilang malalapit na kaibigan kaysa sa maraming kakilala. Iginagalang at pinahahalagahan ng bawat isa ang mga ideya ng iba. Walang dahilan kung bakit hindi gumana ang duo na ito, kahit na ang kwarto ay maaaring kulang sa spark dahil sa kakulangan ng spontaneity o pagkakaiba-iba. Ang tahimik na Virgo ay nagnanais ng isang mas malakas na pagtulak kaysa sa nakalaan na Capricorn na gustong ibigay.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga psychico ay gumawa ng mahusay na gawain. Sa maraming umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychics bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Tumawag sa 1-800-498-87 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.